Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, mga ka-YT friends ko. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nag-greetings. Na-appreciate ko talaga lahat-lahat ang inyong mga greetings. Maraming salamat, mga ka-YT friends ko at mga very supportive na mga friends ko. Ayan, sobrang nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Kahit minsan hindi ako makasupport sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong pagbigay ng mga greetings. Yan. At dito na lang ako. At ayan, pakikinggan natin ang kanilang mga greetings. Ayan, at maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, pakinggan natin ang mga greetings nila. Bye-bye!
Guys, meron tayong babatiin isang ating kaibigan, Kawaiti Friends, and then ka-GC. Happy, happy birthday, Sis Janeth Bellosa. Ayan. More birthday to come. Stay pretty, and then more revenue to come, more subscriber to come. Sana mag-viral pa ang ating mga video. Thank you very much. This is New Modern Generation. Bye. See you around. God bless to us.
Morning, good afternoon sa lahat ng mga nanonood sa premiere ng ating host na si Janet. Happy, happy birthday, sis. I wish you have more birthdays to come. And salamat sa laging pagsuporta sa akin. And I hope your YouTube channel will monetize soon. Happy, happy birthday ulit. Sana you're enjoying your day and you're be happy with your family, and I wish you good health. Bye sa lahat ng mga nanonood. Salamat.
Happy birthday!
Happy birthday!
Hi! Kumusta? Manghinaot ko nga magmalipayon ka karon sa imong adlaw nga natawhan. Ang akong wish kanimo nga hatagan pa ka og maayong panglawas para makapadayon pa ka og atiman sa imong pamilya. Og salamat kay gitagaan ko ka og buotan nga amo. Padayon lang og ako jung advice sa imuha nga ayaw jud og kalimot sa pag-alagad sa atoang buhi nga Dios. Padayon sa pag-ampo kay ang mga pag-ampo nakahatag kini og kanang dakong kausaban sa atoang kinabuhi. Og ang verse nga akong ikabilin kanimo, Psalms 27 verse 1, "You are my light and salvation. Whom shall I fear?" So wa tay angay nga kahadlukan kay ang atong Ginoo mao'y atong suga ug mao'y nagahatag kanato og kanang kaluwasan. Ug kana lang, happy birthday. I love you very much.
Now, once again, happy birthday for your day. You celebrate. Wish na mo nga you have long life, strength, and peace and your family. And the Lord will give you His blessing. No? And Isaiah chapter 15 verse 11, it say, God will guide you always and He will satisfy your needs and He will restore your strength. Kinahanglan lang gito ang kada tao kinahanglan nga atong gyud nga ipag-guide atong kinabuhi sa Dios ug kini ang atong mga butang, mga pangayo ihatag sa Dios ug ang mga kusog ug ang mga blessing hatag.
Kaniya may kapahulayan. Buhi siya, pagbulang imong panginahanglan.
Remember, God is all we have.
Buhi siya, dili ka niya pasagdan.
So once again, happy birthday. Have many, many more birthdays to come in your life. Happy birthday.
Thank you. Happy birthday! Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday. I love
Hi guys, mega love shout out everyone. I'm Jenny Mix Vlog 23. Sis Janeth Bellosa, happy happy birthday. Wishing you more birthdays and more blessings to come. Good health and God bless you always. I love you. And happy happy birthday again. Thank you.
Hello, good morning, good afternoon, good evening. Andito po tayo ngayon sa preview ni Sis Janet, Janeth Bellosa, para magbigay po ng pagbati sa kanyang kaarawan. Ayun. Happy, happy birthday, Sis Janet. Ilang taon ko na ba? 18? Happy, happy 18th birthday to you, Sis Janet. Wishing you all the best. More birthdays to come. Manunula muna ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。
Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy, happy birthday, Sis Janet. Wishing you all the best, more birthdays to come. Basta enjoy your day. Happy, happy birthday. And laging magpapalakas ng katawan at mag-iingat palagi. Para mag-iingat palagi. Yun. Happy, happy birthday. Laging palakas ng katawan at laging malusog ang ating mga kalusugan. Basta enjoy your day. Happy birthday. Maraming salamat pala sa pag-imbita sa iyong kaarawan na mabigyan ka ng pagbati. Ayun. Happy, happy birthday, Sis Janet. Basta tuloy-tuloy lang. Keep on going lang. Basta enjoy your day palagi. Enjoy your day and sa araw-araw, mag-iingat palagi. And maraming maraming salamat po sa lahat. All things are possible with God. God is good all the time. Hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa lahat. Bye-bye. God bless po. Ingat po ang lahat. Bye-bye. Happy birthday, Sis Janet. Happy birthday. Bye-bye.
Hello everyone! Shout out sa inyong lahat dyan! At sa mga bisita ng ating host ngayon. Good evening sa lahat at sa mga dumadalo sa kanyang premiere. Shout out sa inyong lahat. Sa mga team namin, Team Pipino, shout out sa mga ka-team ko. Sa iba pang mga ka-team, shout out sa inyong lahat na nandyan. At sa nagbisita sa ating host. Today is kanyang birthday. Nais ko lang siyang babatiin ang kanyang kaarawan. So, mahilig to si host magawa ng mga dessert like leche flan, mango float. Ayan, magkainan na tayo. <laughs> Kahit hindi na ako makakain sa ano, kahit hindi na ako makakain sa mga handa ni host, basta yung ano lang, yung mga dessert lang, okay na ako dyan. <laughs> Ayan, shout out sa inyong lahat at sa mga bisita mo dyan, ano, Sis Janet. Ang sadya ko pala dito ay babatiin ko siya ng kanyang bonggang-bonggang birthday. Sana all bongga. <laughs> Happy birthday to you, Sis Janet Bellosa. Ayan. Enjoy lang sa life na walang ka-stress-stress at always smile. <laughs> Kasi pag hindi tayo mag-smile, guys, mas lalo tayong tumanda. <laughs> Kaya smile talaga kahit nasa problema tayo ay ugaliin natin mag-smile. Kasi kung umpisahan mo kasi sa umaga na nakasimangot hanggang sa gabi na yun. <laughs> Kaya ako pagising ko, Ugaliin ko kasi na missing ako na nakasmile. <laughs> Tulad ngayon, nagka-smile ako sa nakaharap sa inyo. <laughs> Ayan, shout out sa inyong lahat dyan at sa mga bisita mo dyan, Sis Janet. Again, happy birthday to you and sana marami ka pang taon na may celebrate at sa mga kaibigan mo din. Maraming salamat talaga guys sa inyong pag-support sa ating kaibigan na si Sis Janet Belloso. Ayan, congratulations also Sis Janet at naabot ka sa ganitong taon. Ayan, tuloy lang. Tuloy lang tayo sa ating mga ginagawa at sa ating trabaho dito sa YT. More uploads, more uploads, more LS, lalo na ikaw ay paano na, pa-money na, konting push na lang yan. Ayan, maraming salamat din pala sa mga kaibigan mo dyan at sa mga nag-support din sa aking bahay at sa mga bago pa dyan na mga kaibigan natin dyan. Please visit my channel, DG Love 42 and Shine Me. Ayan. Again, happy birthday to you, Sis Janet, and God bless us all. This is me, DG Love 42. <laughs> Ayan guys, enjoy ang lahat. Bye!
Go. Hi guys! Mega loud shout out sa lahat ng nanonood ngayon sa premiere ng ating kaibigan na si Janeth Bellosa. Ayan. Gusto ko lang batiin ang ating host ng happy happy birthday, Sisi. Yan. God bless you and more blessings to come. Sana matupad lahat ang mga pangarap mo sa buhay. Ayan, nandito lang ako para sumuport sa iyong channel. Saka, siyempre, ang ating Team Pipino, nandiyan lagi para sumuporta sa iyo. Siya, bless you. Of course, I wish you all the best. Number one wishes ko sa iyo ay siyempre yung good health mo. Saka pangalawa, sana matupad nga lahat ang mga pangarap mo. Again, sis, happy, happy birthday and more blessings to come. Ingat lagi yan sa Pilipinas at sa katrabaho. Yan. Soon, soon sis, magsipag ka lang mag live stream. Yan, mamomonetize ka na. Again, sis, God bless you and happy, happy birthday. Enjoy your day. Bye, everyone.
Hello guys! Ron Sandoval Official po. Dito po tayo ngayon sa show ni Sis Janet. Yan. Yan nga po, dito tayo ngayon para maghatid ng isang masigabong pagbati. Yan. Happy, happy birthday.
Sis Janet, ang prinsesa ng Pipino team. Yan. On November 25, yan, birthday niya. So, in behalf of our team Pipino, yan, we are here to join your celebration and bumabati sa iyo ng isang maligayang happy happy birthday. Yun. More birthdays to come, and in regards to your channel, more LS to come, more videos upload, more premieres. Yan, but sa pagsisikap mo, alam ko naman maging masipag, gumawa ng mga content. So, soon it will be a celebration for you and for the team. Andito lang kami para sumuport sa iyo and pagod vibes lang, yan. So, yun nga. Good health and more birthdays to come. And regards to your family. Ayan. And of course, malapit na din ang Christmas. Iisahin ko ng pagbati. Advance, yan. Merry, Merry Christmas sa'yo. And ingat palagi. Mega love shoutout po lahat sa baba. And of course, Long Sandoval Official po. Thank you for tuning sa show ni host Janet Bellosa. Yan. Wish ko lang sa'yo, sana umakyat ka sa LS ko. Handugan mo naman kami ng kantahin mo. Yan. Alam kong may gadget ka na. Yan. So, looking forward to it. And ingat palagi sa trabaho. And yun na nga. Happy, happy birthday once again in behalf of our team Pipino team. Yan. We are proud to be your team. Yan. Bye-bye!
Hi, Miss Janet, happy happy birthday to you. And I wish you will have many many more birthdays to come and always good health.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday, Prinsesa Janeth Bellosa. Ayan, dahil birthday mo ngayon. Ayan, kumain ka lang. <laughs> So, siyempre <laughs> naman, di ba? Birthday mo, kain ka lang yan. So, yan lang ang pinaka the best. Kumain ka daw ng ano, kumain ka daw ng inilagang itlog sa kapansit. Ayan, yung mga sabi ng mga Chinese. Kailangan daw maglaga ka ng itlog, marami kang manok dyan, di ba? <laughs> Yung nga itlog ng manok, oh, di ba? Marami kang manok dyan. Oh, kunin mo na yung isa, ilaga mo. Yun daw, ganun daw para swerte. So, kumain ka ng nilagang itlog kasi marami naman kayong manok dyan. Luto ng pansit. Oh, kasi yun naman ang ano mo, panay kain, di ba? <laughs> Panay kain ka naman. So, kain mo din yan, birthday mo eh. Diyan ka kumain, marami. Panay kain ka eh. So, ayan, Janet, Prinsesa, happy, happy birthday. So, yan, sana mag-enjoy ka sa birthday mo. Kasama kung sino nagpapasaya sa'yo, di ba? <laughs> Ayan, sana mapasaya ka niya. So, ayan, Janeth Bellosa, hanggang dito na lang. Happy birthday again. Once again, happy birthday ulit. At magsaya ka ng magsaya dahil birthday mo. And sana marami ka pang birthday na darating. At siyempre dito sa YouTube. And sana ano, pagpatuloy mo lang. Huwag kang ang tawag nito, madidismaya kasi talagang ganito ang buhay dito sa YouTube. Maliit ang kita, matrabaho. 'Yun. Halos wala nang kita eh, pero matrabaho, di ba? Tapos ano, kailangan pa ng magsira ng gadget, <laughs> ganoon. So, pero ganoon talaga eh. Para isipin mo na lang na ano, nag-invest ka sa internet kasi lahat naman tayo ngayon is nag-internet. So, para magamit natin yung internet, pagkakitaan natin si social media. So, laban lang, ano, Janet. Huwag kang madidismaya. Hanggang dito na, Janet. Hanggang dito na lang, Janet, Prinsesa. Happy birthday again. Enjoy.
Hello, Ma'am Janet. Happy, happy birthday. Sana'y maging maligaya ka sa araw na ito. At sana'y matupad mo na rin ang mga pangarap mo sa buhay. At huwag lang pababayaan ang sarili. Hinay-hinay lang sa YT. YT lang yan. Ang mahalaga yung sarili natin. Happy, happy birthday muli. Maraming salamat sa pagsuporta mo. At sana'y matupad mo na ang mga pangarap mo na ma-monetize na din. At lagi lang masipag. Yan ang importante. Kaya muli, happy, happy birthday. God bless.
Happy birthday pala dyan sa kaibigan nating YouTuber dyan, si Janeth Bellosa. And idol, happy birthday sa'yo. Mabuhay kang hanggat gusto mo. So, God bless. More birthday to come. Sana matupad ng iyong mga pangarap sa buhay. Yan, sipagan mo lang yung pag-YouTube. Yan. So, God bless sa'yo and more birthday to come. So, oh, ali, ali. Okay. Happy birthday, tita, sa'yo. No? Ingat lagi. So, yan idol. God bless.